Kim Chiu ginulat ang lahat, nang opisyal ng sampahan ng kaso ang kapatid na si Ate Lakam. Sa kabila ng pagiging busy nila Kim sa magpasikat ngayong araw, ay marami nga ang talagang nagulat, nang opisyal ng ilabas ng Star Magic, ang naging pag-aksyon ni Kim, laban sa kanyang ate at kapatid na si Ate Lakam. Matatandaan, na una na ngang napabalita, na inubos umano ng kapatid ni Kim na si Ate Lakam, ang mga pinaghirapan nito, sa kanyang pagsusugal at kasino. Sa inilabas na detalye ng Star Magic ay ibinahagi nga nila ang ilan sa mga litrato sa pagsasampa ng kaso ni Kim. Full support naman si Ate Twinkle na kasama rin ito. Asia's multimedia idol #KimChiu together with her lawyers, Liplo Lilagan Espinosa and Presto Legal and Technical Consultancy has formally filed a case against Lakambini Chiu at the Justice Cecilia Munoz Palma Hall, DOJ Building, Quezon City, as of this morning. Spotted din na nag-uusap kanina si Kim at ate nito matapos nilang mag-file ng kaso, umani naman ang iba't ibang komento ang nakakagulat na balitang ito.